Ano, defeating BeasTDaK easy moments.
Tap kagad, tap kagad.
Na, ano ba yan? Nanginginig tuloy ako. <laughs> Shit.
Traumatized.
Oo, traumatized pre. BeasTDaK kasi. South P H eh. Oh my God.
Ah, sabihin mo, ayusin mo yung ano mo, paglaki mo, "Uy, ito yung ano, yung kinik namin, oh.
Hello po.
Healer pala healer 'to namin, oh. Kinik namin."
Yan, kanya-kanyang engage. Sige, hawak ko yung tank nila, yung healer nila.
Nandito sa likod yung isa. Isa nila, hindi ko alam kung anong web.
Great axe low. Nice, oh. Gago, gago kinakamot ako.
Sheesh.
Kinakamot ako guys.
<laughs>
Oh no. Kinakamot ako. Help. Help me. Help me.
Uy! Hindi naman. Eh, wag na, wag na. Cap na to, cap na to, cap na to.
Back na, back na.
Grabe ang
Ay sige, sige, sige chase, chase lang, chase.
Uy, isa ako na.
Nice.
Wala akong mana.
sakit ng ano.
Back, back muna, back, back, back. Sa choke lang, sa choke, sa choke, sa choke.
Lang, lang dito ako sa front, dito sa front, magpa-front ako.
Palit ako ng cape.
Hmm, patay.
Oh, I'm blinded by the light. Kopo, 'wag masyadong ano, layo.
Dinurog ang BeasTDaK.
Ang squishy naman ng mga to.
Send dinurog yung BeasTDaK.
<laughs>
Ay, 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 ay
<laughs>
Eh, BeasTDaK mga yan.
iwan ko lang talaga guys.
Bisdak, bisdak, bisdak.
Oh, yun, nabista ko.
<laughs> BeasTDaK ba 'to?
Ah, mahina na mga yan eh.
Ito yung ito yung dumurog sa inyo guys?
Kap muna, kap, kap muna, kap muna. Kap muna, kap muna.
Tangina ba't kayo nadudurog dito? Nagagawa niyo dun?
Ah, <laughs> hindi ko alam pre.
The fuck man.
<laughs>
Objectives lang muna, objectives.
Eh, 'no.
Huwag niyo na durugin.
Dapat bisa ano 'pag Bisaya matik mag magaling yan, eh.
Hindi na yan lalabas sa camp.
Pinapaya pinapaya iwan na 'to, BeasTDaK na 'to, pinapahiya niya yung lahi natin guys.
Pa paakyatin nyo, paakyatin nyo, paakyatin nyo.
Bisa Bisaya only lang daw kasi dyan eh.
Hmm. Actually, mga Bisaya magaling maglaro, eh, ako Bisaya ako, eh. Magaling maglaro.
Maganda sila mag-mass up.
Pero ewan ewan ko anong nangyari diyan, eh.
Ay, we.
<chuckles>
Pero yung arena team nila masyadong pangit. Okay, ako na yung target nila.
Ah. Ge lapit, lapit, lapit.
Okay, okay.
Ay na-burst.
Ako na, ako na, okay, okay. Ano yun ko ah?
Gago, naka-ult pala siya.
Burst na brother Joe. Brother Joe.
Prio heal ko muna sa sarili ko pre ah. Kasi ako tinatarget nila eh.
Unahin mo muna sarili mo.
Ge self self love ka muna boy.
Ah.
Patay nga yung, yung ano, werewolf, werewolf.
Try ko muna mag-zone out. Ito na ako pre. Back nga kayo sa middle. Boy, yung kanan boy, cap niya. Kung pwede. Baka kayo sa middle heal ko kayo.
Sige, sige.
I'm dying.
Patay ako, patay ako.
Fuck shit.
Sorry.
But, bobo ko dun, nag-ano ako.
Sino, sino na, na, ano, naiwan?
Nag-assassin hood ako sa gitna nila.
Huwag niyong ipa-capture yung mid ah. Huwag niyong ipa-capture yung mid. Huwag niyong ibigay.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Kulang tayo, kulang tayo.
Ah.
Okay.
Cool down rin ako.
Una kaya pala.
Go when. Go when.
Ah. Back muna ako.
Kaya pa ba today?
Hindi nga eh. <laughs> Grabe, ang lalim nila oh. Tingnan mo, gustong-gusto nila ako. Favorite.
I-sustain mo lang, sustain mo lang. Okay, pabait mo, pabait mo. Okay, three, two, one. Hmm.
Patay, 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 patay.
I-sub. Sub, sub, patay mo sub.
Ito, ito.
Ako yung patay. Okay, naka ano ko. Heal, heal, heal. Naka-clear ako.
Punta mo ko,
Heal.
Patay.
punta mo.
Uy.
Okay, takbo ka lang, takbo, takbo.
<laughs>
<laughs> Not today, boy. Not today, boy. <laughs>
Di ko kakap yung middle.
Asa, la, la, la.
Oo, triple kill.
Nakascore yung, naka, nakascore yung BeasTDaK.
BeasTDaK. That's BeasTDaK for you.
Nakascore yung BeasTDaK.
<laughs> Kascore.
Nakakuha sila ng twenty.
She.
Ay hindi, napatay lang nata.
Ano ba yan?
Oh, Shangri.
six point three? Ano ba yan?
I need here. I need, I need here. I need here.
Ano ba yan? Pinapahiya yung ano, yung kalayo namin. My God.
<laughs>
Trash talking ko sila.
<laughs>
La si, ano.
Okay, ako, ako target ako target.
<laughs> Cancel yung inya eh. <laughs> Kinancel ko yung inang R B.
Okay, three, two, one. Okay. G. G, patayin nyo.
Yun.
Mm, lusaw. Oh, corn beef. Corn beef. Patayin nyo. Patayin
Ay, di natamaan
Sheesh.
mo, sub.
ng laser.
Nice.
Yun, napatay.
Ah! <laughs>
Easy BeasTDaK.
Natalo pala, natalo kayo nun kahapon.
<laughs> Wala, wala kasi ako kahapon eh, kaya natalo eh.
True, true, true.
Understandable naman, understandable.
Oh my God. Kala mo lakas eh, no?
Uy, binigyan ako ng ano guys. My God, ng cape. Yes, sir.
Nice one.